Alright. Nandito na tayo kamungkil na sa isang project natin. Dito tayo nauuna. Sinicheck ko dito yung pag-i-install ng mga canopies natin. O, ito na, na-install na nila, napabricate na nila. So, ginagamit ko dito mga kamukil kapag ka mga light material, tulad nitong mga ganitong klase mga bahay, tapos may mga canopy, siyempre, lightweight material din yung ating ginagamit. Metal stud, na. Ayan o. So, ang iaano ko dito mga kamukil, ika-cover ko dito para magiging formado siya. Plain sheet din na colored, no? Color, parang color din siya. Ganito yung ano natin dito, kulay. Kung ano yung kulay ng mga moldings natin, ito rin yung ating babanatan. Yan, ito. Oak. Golden oak. Magiging ganitong forma niya mga kamukil. Oh. Sa trabaho kasi mga kamukil, kailangan diskartihan lang eh. Na? Diskartihan na mapaganda yung trabaho natin. Ganyan siya. Magpapabend ako nito. No? Kumbaga, cladding siya mga kamukil. Yung forma niya. Pero, ganyan siya. Pagkalagay. Ito, yan yung madidikit sa pinaka-wall natin. Tapos ito mga kamukil, palapad to. Papunta dito. Kung ano yung forma nitong ating ikakabit na frame, ganito rin yung bend ng ating magiging bubong niya. At saka magiging kisame niya sa ilalim. Ganyan, yung forma niya. So pagkabit niyan mga kamukil, ganito siya dito. May sample na tayo dito. Ayan siya. Ayan na yung sample niya sa canopy niya. So magpapabend tayo ng cladding. Isasalpak na lang natin dyan sa mga frame na yan. Tapos rivets, no? O, dun sa wall, magkakaroon tayo ng parang flashing na din siya na maliit lang. Tapos yung mga butas niya, isi-seal natin ng silicone sealant, no? Yung white yung kulay o clear para hindi siya makikita. So yung paglalagyan ng canopy, dyan, mula dyan sa kanto na yan, papunta dun, no? Paikot yan. Yan yung lalagyan natin ng canopy. And then, hinatid ko na kasi dito yung electrician natin. Tapos na kasi dun sa ano, sa kabila, no, yung kulang dun. Pag ano na lang ng mga switch saka outlet, pwede naman ako magtrabaho dun ng mga kamukil habang hindi pa niya matatapos dito. So, mula dyan yung kanyang i-electricalan, binigay ko na yung plano sa kanya. Yan yung ating electrician, no? Binigay ko na yung plano sa kanya mga kamukil. Tapos napresyohan niya to. Magkano yung singil niya dito. O, okay na kami dito mga kamukil, ah.
O, bukas o mamaya umpisa na yung kanyang trabaho. O, maganda yung plastada niya dito. Di kagaya dun sa kabila na pichido pa yung paghihigaan. Dito kasi may mga kwarto na. So bukas din may mga pintor na dito pupunta para mapinturahan na yung mga railings natin. Ano. So yung CR natin, itong part na to, ito yung CR na makikita natin dito sa taas. Palibot yan. Yan yung wall niya. Ano. Sa loob, UV board yung gagamitin natin at the same time, at saka yung flooring natin, tiles pa rin, no? Literal na tiles yung gagamitin natin. Electrician natin, binigay ko na sa kanya yung mga plano, yung mga switching, saan makalocate. Ito lang kasi yung nadidili, mga kamukil, sa trabaho namin dito, itong electrical. Pero pag hindi ako kumuha ng iba pang mga project, malamang tapos na to ngayon, mga kamukil. Kukunti na lang yung tratrabahuin, no? Napilitan tayong kumuha ng project kasi marami din nangangailangan ng trabaho, and then may kakayahan tayong humanap ng trabaho. O, yun, no? Yun na yung ating magiging papel. O ngayon, parami yung mga kasama ko sa trabaho. O, kailangan ko talagang maghanap pa ng trabaho. So ito, bukas, marami na namang mga kasama na nandito. Kasi ngayon magpo-purchase ako ng mga materials dito, pa ceiling, yung juice dito. No? Panghuling babanatan dito, mga kamukil, itong pagta-tiles. Okay. Okay. Yan o, mga kamukil, pinakabit ko na yung canopy dito bago ako alis. Gusto ko siyang makita. Na. Tapos ito dito, itong isa, hindi to align. Alam ko na hindi to align eh. Tinitingnan ko pa lang. Papa-align natin yan. Saka na pagka makabend na tayo ng pang-cover niya. Yung roofing niya at saka kisame niya dito sa ilalim. Tapos dito magkakaroon pa yan ng ano, kakaroon niya ng ilaw. Uy, di ko pa pala nasabi sa electrician. Ayan, kakaroon niya ng ilaw dyan isa. Okay. Ayan na siya, mga kamukil, oh. Nakabit na natin yung pinakamahabang canopy. Oh, napakaganda niyang tingnan, mga kamukil. Tapos dito sa gilid, ayan na rin. Tapos yung dalawang bintana na yan, meron din yan. Paikot dun sa likod. Balikan na lang natin mamaya, mga kamukil, ah. Punta tayo sa ibang project. So dito, yan na yung ating mga spandrel, yung mga ilaw. Nakaabang na yan. Oh. Tapos ito na yung forma dito. Spandrel natin, ayan oh. Okay. Tapos dito naglalagay tayo ng canopy. Hanggang dito lang yung canopy, hanggang dyan lang. Tapos dito may isang canopy dito sa baba para sa pintuan na to.
Ayan. Okay, kung sisilipin natin yung forma dito sa ating flooring, ayan siya. Yung ating pagka-frame. O, abangan nyo lang ha. Sasabihin ko sa inyo kung ano yung mga materials na ginamit ko dito mula umpisa hanggang katapusan. Ayan o. Kung sisilipin natin dito, open to dito. Dito kasi malalagay yung dining nila. Tapos, dito yung living room nila. Ayan. O, dyan mga kamukil, ako na yung nag-design dyan sa mga ilaw, pati sa ceiling. O, hiningi ko talaga yan kay kliyente para maganda. So sa labas tayo, tingnan natin. O, ito na yung pinaka-forma niya mga kamukil sa labas. May canopy na tayo pero wala pang bubong, wala pang ceiling. So yung kulay dyan sa canopy, kung nakikita niyo yung golden oak sa taas, yun din yung magiging kulay niya dyan. Magpapabend pa ako ng plain sheet para dyan. Sasalpak na lang dyan sa canopy. Ayan, kung ano yung forma ng canopy, ganun din yung ating ibibend para isalpak na lang siya mga kamukil. Parang cladding siyang tingnan, plain lang, walang mga groove. Ayan, may mabibili kasing plain sheet na ganyan. So yun yung titirahin ko. Gusto ko lightweight lang mga kamukil, magaan lang pagkadating sa canopy. Madalas kasi ginagamit dito kapag konkreto, konkreto din. Kapag mga tubular na bahay, tubular din yung ginagamit nila. Napapansin ko kasi mga kamukil lumulundo dahil sa sobrang bigat ng tubular. So itong ginamit natin, ano lang yan, metal stud. O, diskartihan lang mga kamukil pagdating sa trabaho. O, ayan, papunta na yan doon sa bintana na yun, ayun o. May canopy yan. Ayan, paikot dun sa likod. O, yung kulay niya, yun din yung kulay sa taas na makikita nyo. Yung ibububong natin dyan, yung makabalot dyan. Papunta na yan dito. Tapos dito sa harap magkakaroon siya ng ilaw sa pinakagitna lang. Yun lang yung gusto ni kliyente. Dito wala na. Okay, let's go mga kamukil. Pupuntahan natin yung project na bukas ito turn over ko na. Ayan, mga catch basin natin. Dito lahat bagsak ng tubig. Ayan. Tapos papunta dun sa kabila. Ito, magkakaroon tayo ng gate dito. Titibagin natin tong poste na to. Pero panghuli ko na tong babanatan pagka matapos na talaga lahat dyan. Kasi yung electrical nandito pa. Yung existing na electrical.